Yung mga, good evening guys. Yung mga tanim ko, ganito na sila ngayon. Ayan na, o yan. Nagdami na sila, uy. Kasi nakukuhanan ko na sila. Ito yung mga talbos ng kamote. Ayan, o, puro talbos, no? Ginawa ko ng parang Pilipinas. Ito yung okra ko, ang daming bulaklak, oh. Bulaklak na yun, nasa ano dulo. Kaya lang ang tangkad niya. Ang puno na ito ay bali kwan. 2, 4, anim. Anim na puno sa isang paso. Bubunga yan lahat. Tapos dalawa doon sa ibang paso. Kaya ang okra ko ay bali walong puno. O ang sitaw kong marami. Yan na sila ngayon. Para nang gubat dito. Kaso nga lang, 3 months lang naman yan na nakaganyan sila. Pag mainit na, wala na. Yan. Dito naman yung mga alaga namin. Oh, tinabi ko sila sa ano, kasi malamig, kaya ni mayroon silang kanya-kanyang higaan. Ayan, oh. Diba, guys? Tsaka mayroon pa dito. Dito yung makulit, oh. Yan, makulit yan, oh. Si Makulit. Ah. What's your name? Beauty. Beauty? Where you go? You want to come with me? Huh? Beauty? Where is Beauty? I cannot see Beauty. Where? Beauty! <laughs> Nakukulitan. Ito pa, guys, oh. Marami pa dyan, oh. Dyan, madilim. Madilim. Bukas ikwan ko, ah. Yan ang paligid namin dito, puno ng halaman. Di ba, guys? Sinisira na ng pusa yung pinto namin, oh. Kudkod dito, kudkod doon. Tsaka, ano, matagal na rin to. Ayun. Oh. Ayan. Diyos Mariano.